Tumabi kayo dyan, ate. Dito kayo sa silong, oh. Mainit-init ang bata, kawawa, oh. Oh, hindi ko naawa sa bata.
Sa loob na Island Park.
Doon kayo sa ano, silong kayo doon. So ayun na, mayroon tayong nakita dito babae kasama yung tatlong anak niya. Dito sa may paliparan. So, naawa ko kasi ang init-init. Nandun siya sa gitna ng kalsada. So nanghingi sa akin ng payong, binigyan ko ng mga barya tsaka isang Skyflakes. So andito lang sila sa gilid. So binalikan ko sila. Umikot ako doon sa ano, umikot ako. Tapos binalikan ko sila. So bigyan ko ng payong kasi may dala-dala naman ako payong dito sa likod. Nanghingi kasi ng payong, init-init eh, may bata pa. Dalawang bata, bali tatlong bata, isang karga ganyan, init. Kaya nakakaawa. So bigyan natin ng ano. Bigyan ko ng payong at saka ano, kunting pira. Kahit wala akong pera pero bibigyan ko sila. So, kakaawa, init-init, tirik-tirik na init araw eh. Ano, daanan ko sila dito, ang traffic eh. Kaya ang hingi sila, nagmamalimos. Ando doon sa gilid. So pupuntahan ko doon sila sa gilid. Tawagin ko kung bigyan ko ng payong. Kuha ko ng payong dito. May payong ako dito dala-dala sa sasakyan. Ay, init-init yan oh. Tapos may bata pa. Ate, pero may bibigay ako sa kanya. Pero konti lang to, pangkain lang nila. Pero hindi siya papayag na tatabi sila. Dito sa lugar na to, matraffic kasi dito eh, oh. Ando doon sila sa gitna oh, sa daanan, tawagin ko nga, init-init eh, ayaw tumabi. Pero bibigay ko yung payong. May payong ako dala dito, ibigay ko na lang. Kakaawa naman eh. Ano ba, kuya ba, maayawain eh. Tatawid pa ako doon oh. Tawagin ko lang. Ayan, tatawid pa ako. Kakatakot dito eh. Tawid tayo. Ayan oh. Nandun oh sila oh. Kakaawa eh. So bigyan natin ng payong. Wow, yung bata oh. Silong kayo doon. Sumilong kayo dito oh. Bakit nandiyan kayo? Bawa ang bata oh. Sumilong kayo doon oh. Sumilong kayo. Oh, bigyan ko sila ng pera, umiiyak yung bata oh. Oh. Psst, uy. Ayan mo, dito.
Oh, dito kayo, tabi kayo. Dito, dito, tabi kayo. Dito, tawid kayo.
Hahanap kami ng ano.
Tawid na nga kayo.
Hahanap kami ng 1.5. Wala kami pambayad sa bahay.
Tawid na kayo, tawid. Ano nga, ang Kuya Ombao, pinatawid ko nga sila, tinulungan ko sila para makatawid sa kabilang kalsada. Kasi pinauwi ko na sila. Sinabihan ko na sila, umuwi na kayo. Ayan, kasi mainit, mainit. Talagang matirik ang araw. So yan, tinulungan ko sila pagtawid, kaya hindi na magandang pagka-video kasi yung pera na binigay ko dyan na bata, nahulog yung mga barya. So tinulungan ko sila pagtawid para makauwi na sila sa bahay nila para makakain naman yung mga anak niya. Para makakain na rin sila. Kasi naawa ko sa bata kasi wala, parang gutom na gutom, wala pang damit. Ang init niya init, wala silang payong, andun sila sa gitna ng kalsada. Uwi na kayo, ate, ha? Kawawa naman. So, ayun nga, pinauwi ko na nga yung mag-ina. Kasi naawa ko dun sa mag-ina kasi parang wala makain, na may problema daw siya, nanghihingi siya daw ng pera kay wala daw siyang pambayad ng bahay. Sinisingil daw siya ng may-ari ng bahay. So ako, hindi naman ako naniwala, pero baka totoo yung sinasabi niya na nagbabayad sila ng bahay. So naawa talaga si Kuya Ombao doon sa sapit ng mag-ina na yon kasi nagpapalimos sila doon sa gilid ng kalsada, ang init-init. So ayun na, may nabalitaan ako dito sa pinarkingan ko ng kotse kanina na nanghingi daw yan, araw-araw daw yan nandoon sa ano, sa gilid ng kalsada nanghihingi. So yung kwento ni Kuya saka yung ate doon sa gilid, kasi nakita niya na tinulungan ko, binigyan ko pa ng pera. Kaya tinanong niya ako kung binigyan ko ba daw ng pera kasi nakita nila eh. Sabi ko, oo, binigyan ko kahit paano. So, sabi niya, araw-araw yan dyan, nandyan sa gilid, nagmamahingi ng tulong, nagmamalimos, lagi mag-inan yan. So naawa nga na naman sila. Pero may ibang araw daw na may nagreklamo daw doon na nakakotse, nanghingi daw sila, hindi daw binigyan. So nagalit pa at binato pa yung kotse. Yun ang sabi ng kuya doon. Kaya nambabato daw yun pagka ano, pag hindi binigyan. So ako naman, dumaan naman ako, hindi naman ako binato, kaya naawa ako. So siguro, sa dala na siguro ng stress sa buhay, gutom, Kung paano makakain sa araw, kaya ganun yung pag-iisip nun, kaya nagagawa nila yung bagay na nambabato pag hindi bigyan. Kasi mainit nga naman, wala mainom tubig, tsaka wala makain. So ang pag-iisip talaga niya na nagsama-sama na gutom at paano may bayarin pa daw sa bahay at may mga tatlong anak pa na daldala. So hindi natin alam kung basta yun na yun, ang kwento na doon, na nakita lang natin at tinulungan natin. So ngayon ang kwento ng kuya at ate doon sa gilid na nambabato nga daw nila, pero wala na ako doon. Hindi ko na alam yung kwento doon. So, basta importante na tulungan ni Kuya OMBAO kasi alam mo naman ni Kuya OMBAO. Bilang isang volunteer, binigay ko na yung ano ko, yung bilang isang volunteer sa pagtulong sa kapwa. So wala na tayong kwenta yun, wala na tayong kwenta doon, wala na tayong ano pang sasabihin. Basta yun lang ang ano, tinulungan ni Kuya OMBAO kahit paano. Bigyan ko sila konting pera para may makakain sila. Kaya pinauwi ko na rin sila. Kaya yung nahihirapan ako nung mag-video kasi ang video ko, hinawakan ko yung bata, eh, dinampot ko yung mga barya. Yung binigay ko nga, dinakutan ko yun eh. Dami ko kasi barya dito. Dami ko kasi barya na daldala. Dito pa, mayroon pa akong mga barya dito. Kaya pinamimigay ko talaga to sa ano, sa mga nangangailangan. So ayun, binigyan ko sila ng pagkain tapos pinauwi ko na para makakain na sila. So ayun, umuwi naman. Nanghihingi pa nga siya, sabi niya, hingi, nung una sabi niya mahingi daw siya ng 1,000 kasi pambayad ng bahay. Grabe, ang laki na naman. So, kung may pera ako, talagang tutulungan ko sila, tsaka pupunta ko pa sila sa bahay nila. Tapos nung hinatid ko na, nakatawid na sila doon sa ano, papatawid na sana. Sabi niya pa, kailangan niya daw ng 1.5 para lumaki lang, lumaki yung pera na kailangan niya eh. Kailangan daw niya yung 1.5 kasi sinisingil daw sila ng upa sa bahay, ng may-ari ng bahay. So yun sabi. Pero hindi ko na ano yun, basta sa akin, tinulungan ko na sila. So ayun lang ang kwento dito, hanggang dito lang ang kwento natin. So ayun, maraming salamat sa mga ano dyan, nakakapanood ng ating video videos. So sana tuloy-tuloy niyo support kay Kuya OMBAO para makapagtulong pa tayo sa kapwa. So sana may mag-sponsor dyan. So utusan nyo lang ako na ano, magbigay lang kayo sponsor. Kung gusto nyo magbigay ng tulong sa mga ganun, yun ang gagawin natin. Kasi yun ang dapat kong gawin, na mamigay sa mga kapwa. Kasi bilang isang volunteer si Kuya OMBAO, ay tuloy natin yung gawain natin. So paano ako makakabigay eh, wala nga akong pera, wala pa tayong sahod dito sa YouTube. So sana magkaperon tayo ng kapira at meron mag-sponsor dyan kay Kuya OMBAO. So gamitin nyo lang ako.
Para makapaghatid tayo ng tulong sa kapwa. So andito na naman ang inyong Kuya OMBAO, handang maglingkod sa bilang isang volunteer na mamigay tayo sa kapwa na dapat talagang dapat tulungan. So andito lang si Kuya OMBAO, ha. <laughs> So ayun lang ang aking vlog ngayon. So maraming salamat sa iyong panonood at maraming salamat sa mga may mga puso dyan. Pusong Kuya OMBAO. Yan. Igil pa more. <laughs> So andito lang ako. So, sa may mag-sponsor dyan, mabuting puso, sa may maraming pera dyan, may mga pera na hindi nyo kailangan. So andito lang si Kuya OMBAO, ha? Utusan nyo lang ako para makapagtuloy tayo ng pamimigay sa kapwa na nangangailangan. So ayan, God bless you, mga maraming salamat sa inyong lahat. Sa sulok na mundo, ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye.
Kulturang taglay sa vlog, mga kwento. BFF ng bayan, tunay na kani.